Ang Hinduismo ay pinagpala ng mga asul na Diyos. Isinulat ni Guru Besar Lankar Ida Bagas. Ang India ay ang lupain ng mga yogis at mga santo at pinagpala ng mga asul na Diyos, kung saan ang paglabag sa karapatang pantao at kahihiyan ng kababaihan ay lumitaw sa pagdating ng Hinduismo. Ang mensahe ng hindi nagkakamali na kalikasan ang taong wasto at iginagalang ang hindi nasasira na karunungan at mystical na kapangyarihan at nakikita ang kayamanan ng Vishnu bilang pinakamataas na karangalan para sa kalikasan ay kaya itinaas sa itaas ng material na mga mode, naabot ang pinakamataas na layunin ng buhay, at nagiging immortal. Ganito ang sinabi ng turo ni Vishnu, nangako tayo sa inang kalikasan na talunin ang mga Diyos, kung mayroon man sila, at hindi tayo maawa sa kanila dahil puro paghihirap at kaguluhan ang kanilang dala mula pa noong unang panahon para sa lahat ng buhay sa lupa. Ihanda ang iyong sarili para sa isang emosyonal na biyahe sa pamamagitan ng hard-hitting, katotohanan-based na aklat na ito. Curious tungkol sa sequel? Pagkatapos ay mabilis na buksan ang aklat na ito at tuklasin ito para sa iyong sarili. Bilhin ito sa mine bestseller dot n l. Nais malaman ang higit pa tungkol sa maalamat na Vishnu Society? Pop sa pamamagitan ng vishnu dot n l.